Automatic, ayan na. So, parehas na siya. Nakikita ng screen ng cellphone mo or Android phone mo papunta dun sa desktop. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano natin ma-screen mirror or ma-cast ang ating Android phone patungo sa ating mga desktop. Yan, kung meron kang desktop or laptop, pwede natin yan. I-screen mirror natin or cast natin ang ating mga Android phone. Yan, papunta sa ating mga desktop. Yan. So, tuturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Bago ko simulan, kung di ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, Blue Stuff, yan, napadaan ka, pindutin mo na yung subscribe button. Click mo na ang notification bell para updated ka sa mga future videos natin na ipapalabas katulad nito. So, syempre guys, panoorin nyo hanggang dulo para masundan nyo ang ating quick tutorial. So, ayan, sisimulan ko na. Watch this. So ito guys, ito ang ating desktop at ito ang ating Android phone. So ipapakita ko sa inyo kung paano natin ma-screen mirror ang ating Android phone papunta sa ating mga desktop. So ito guys, punta muna tayo sa ating Android phone. Punta tayo sa ating Play Store. So meron tayong i-download na application. So click natin yung Play Store. Then search lang natin ito. Yan. So Android, ito ang ating application na i-download. So AirDroid Cast Screen Mirroring. So ayan guys, search nyo lang, then download natin. So download natin to, maliit na file at zip na zip guys. So ayan, installing at i-open na natin. So at settings, cancel lang natin to. Pag merong allow, i-allow nyo lang guys. Then as you can see, ito ang kanyang interface. So home interface, at meron tayong makikita dito yung cast to the browser. Yan, cast to the browser. Ayan ang ating i-click. So click natin tong cast to the browser. So as you can see, sabi dito, ito ang ating itatype sa ating desktop na website. So webcast.airdroid.com. So punta tayo sa ating mga desktop. Punta tayo sa ating mga browser. So Google Chrome browser, any browser, pwede guys. Punta tayo dito. At dito natin itatype yung webcast, no, na sinabi doon sa ating application. So as you can see, ito ang ating itatype, webcast.airdroid.com. So search lang natin or type lang natin sa ating mga desktop.
So, then search natin. So, as you can see, ito siya. Then, enter lang natin, no? So, enter lang natin. Make sure, syempre, meron kayong internet connection. So, sa akin, parehas Wi-Fi connection ang aking gamit. So, as you can see, ito ang lalabas sa desktop. So, meron tayong makikita dito na code. So, ayan ang ilalagay natin na code. Yan. So, pwede rin natin i-scan yung QR code na yan para mabilis. So, as you can see, papakita natin tong code na ilalagay natin. So, copyin lang natin, then start to cast. Ayan. Make sure na tama ang ating ilalagay. So, parang may mali akong nilagay na isang number, nagkabaliktad. So, kaya hindi siya nag-connect. So, mali nga, baliktad. 966 lagay ko, dapat 996. Ayan. So, palitan lang natin. Make sure na tama ang ilalagay na code para mag-connect. So, start natin. Ayan, waiting for connection. So, connection, allow lang natin. Enter. Then, automatic guys, magko-connect na siya at ayan. So, start. Then, okay lang. Lahat ng permission, okay lang, allow. Yan. So, automatic, okay na siya at na-screen mirror na natin ang ating Android phone papunta sa ating mga desktop. So, back lang natin siya, automatic, ayan na. So, parehas na siya. Nakikita ng screen ng cellphone mo or Android phone mo papunta dun sa desktop. Yan. So, nakas na natin, no, itong screen mo ng cellphone papunta dun sa desktop natin. Pwede sa laptop guys, at any browser, pwede. So, ayan, as you can see, medyo may delay lang siya konti, pero kuwang-kuha niya at yan, na-screen mirror niya ang ating Android phone na gamit. So, ganun lang kadali guys. At pwede rin naman yan yung ma-connect mo, no, na with sound. Pwede, balik kayo sa application. Then, on nyo lang ito. Ito ang i-on nyo, yung share device audio. Yan. Para at least, yung audio ng pinapanood nyo ay pwede doon. Yan, magpi-play din doon sa desktop or sa computer nyo guys. So, allow nyo lang din lahat ng permission. So, allow din. Yan, enter lang natin, allow natin. Yan, automatic yan. Pag may sounds or video na pinapanood mo, automatic magkakaroon din ng sound sa computer or desktop mo. So, ganun lang kadali guys ang ating tutorial for today kung paano ma-screen mirror or cast ang ating Android phone papunta sa desktop natin. So, that's it guys. At syempre, sana may natutunan kayo. At quick tutorial lang, kung nagustuhan nyo, give thumbs like, share mo na sa family and friends para alam nila na merong gantong channel nagbibigay tutorial. Maraming salamat. Have a nice day. Mabuhay. Bye-bye!